Tingnan yan ngayon, malakas ng amihan. Dito may tauban. Ito naman, talakitok. Ay, may ano pa ako, ikan. Prito ka ngayon. Danggit, ang dami. Ito, luto na. Ikot-ikot pa siya. Pusit. Tauban ulit. Singsingan. Oh, luto na. Ito, talakitok. Pusit, calamares, sarap. Papunta niyan kami sa ano, ilalim, dun sa mundo ng mga engkanto. Mundo ng mga halimaw. Iniipon ko yung ano, danggit. Ito, hanap tayo ng ibang danggit. Ito pa, may danggit oh. Nakasandal. Oh, ganda ng posisyon oh. Nilangoy palayo. Ay, dagan. Asa ka? Kabuhi lagi. Hanapin natin kung saan nagpunta. Napasigaw ako dyan kasi sayang, malaki pa naman, ang lapad. Tapos dito may danggit pa. Huwag ka mangilis. Ayan, dito danggit oh. Yun. Hindi ko napana, lumangoy sa palayo. Hanap pa tayo, hanap, hanap, hanap. Saan yung mga danggit dito? Ito, ito, may danggit. Na, saan na yan? Ah, ito, ito. Ah, ang ganda ng posisyon mo dyan, ha. Tuhog ka ngayon. Saan na yun? Agoy, nakabitaw. Ayan, papunta tayo sa ano, mundo ng mga halimaw. Dito na sa ilalim. Ito yung halimaw, pawikan. Tutulog. Ito, papanain ko to. Tuyok-tuyok siya, oh. Agoy, nakabuhi. Sayang. Ito may dalagang bukid na naman. Ay, hindi pala. Sulid. Sulid dyan, oh. Ang taba ng sulid, oh. Oh, dandahan pa siya ng langoy, oh. Lakas ng agos. Yun. Wa kaigo. Ito siya. Ito siya. Oh, bumalik ka. Tuhog. Ayun, oh. Kurog-kurog. Ito may ano pa, sulid pa, isang piraso ang taba. Sapul ka ngayon. Umiikot-ikot pa. Yung lalim pala nito nasa ano, tatlong dipa, apat. Ayan, yung lalim na yan. Hindi pa masyadong malakas yung agos niyan. Kaya nakakapana pa tayo ng maayos. Sulid na naman ang tataba ng mga sulid. Siguruhin natin, agoy. Sablay, may lahing matrix. Ito, ibang klaseng ano, ibang klaseng sulid, yung kulay pula. May stripe. Ito mataba to, sarap to sa ano, kilaw. Ito may sulid sa ano, gilid ng bato. Oh, ganda ng langoy-langoy niya, oh. Igo ka ngayon. Tiurok, nabukog. Ang ganda ng tama niya, oh. Simula sa tagiliran papuntang tiyan. Tagos na tagos.
Dito sa dive na to, may nakita akong kawan ng ano, talakitok. Ito yung isa na nakita ko. Ayan. Sinisid ko pa ilalim. Ayan na. Tinapon ko. Medyo malakas na yung agos, oh. Oh, sige, bumalagbag ka. Bumalagbag ka. Ang lapit na. Gusto na humalik sa ano, sa pana. Ayan, tinamaan siya. Ganda ng tama niya. Ikot-ikot. Ayan, paangat ako sa taas. Ayan yung ibang kasama niya. Namimili ako na medyo malaki. Ito, medyo malaki ito isa. Nasa mga 4 grams ata ito. Ito. Tumagilid ka. Ayun. Tiurok. Tamaan sa ulo. Hindi na makagalaw. Pagpasensyahan nyo na yung mga kalaskas. Gawa kasi ng anak ko yun na bunso. Masyadong malikot. Kala ko malaking butite na nakakahilo. Tauban pala. Ang laki nito, oh. Ayan o, papanain ko na. Tinamaan siya, oh. Talsik yung mga ano niya. Ata. Tansya ko dito mga ano, 4 na kilo. Nung pagtimbang namin, 4 kilos at 1/4. Ay, nakabitaw. Dinunggab ko na lang. Kasi hirap na pag ano ko pa, i-reload yung pana. Eh, pagod na siya. Tinusok ko na lang. Ang laki, oh. Sa dive na to, kasama natin si Ariel Fisherman tsaka si Mr. Canania. Ay, may ilaw sa unahan sila yun. Tingnan nyo kung gaano kalapad. Oh, ito. Mas malaki pa sa palad ko. Ang laki. Dito yung parte ng ano, katawan ng tauban na pampatay. Yan, dyan yung hina nila. Pag sinutsot mo yung kamay mo dyan, yan, mamamatay lang sila yung kusa. Yan, gumagalaw ng konti yan, pero wala na yan, papatay na yan. Ingat lang kayo sa bibig nito dahil napakatalas ng ngipin nito. Minsan na nadali ng tauban yung wetsuit ni Idol Romel. Bilog na bilog, talas niyan. Ingat-ingat lang pag nakahuli kayong ganito. Kailangan patayin nyo muna. Lalagay ko na ito sa tugboat. Diyan ka muna, magpa-relax ka muna dyan. Hanap pa tayo ng ibang mapapana. Dito lumakas na yung agos. Nahihirapan na kami sumisid. Napapagod na. Pagkatapos niyan, lumipat kami dun sa tabi. Binalikan namin yung mga danggit dahil marami. Ang sarap ng tunog ng ano, danggit. Sarap din to sa prito. Huwag kang gumalaw. Parang tinamaan sa mata. Ay, hindi, sa hasang. Oo. Sapul na sapul. May isa pa. Subukan natin patamaan sa may hasang. Sapul ka ngayon. Uy, yun pa rin yung tama. Umikot ka. Ayun, umikot nga.
Nagsama yung dalawang makamandag. Ano kaya hinahanap nito? Siguro paa ng tao. Oh, pagi. Tapos ito, walo-walo. Pag nakagat ka nito, iwan ko lang kung mabuhay ka pa. Oh, sana yung pagi? Ito. Oh. Parang langoy pa. Tsaka ito, walo-walo. Biglang nawala yung kawan ng ano, ng danggit kanina. Kaya bumalik kami dun sa ano, laot, pero sa likod na. Nagpakubli na kami. Problema, grabe ka ano, grabe ka labo. Ayun, pasensyahan niyo na yung ano, nagapukpok. Nagtatrabaho kasi dito ng ano, pamundo nila. Ito, dalagang bukid. Sana matamaan. Ayun, sapul. Ayun, sumuksok sa bato, nakabitaw pa. Ayun, nabitawan ko pa yung ano ko, yung pins ko na ano, yapak. Akyat muna ako sa taas. Ito, binalikan ko na, kinuha ko na yung pana ko, tsaka yung ano, dalagang bukid. Ginawa ko, tinusok ko na lang yan kasi kung hugutin ko, baka makabitaw. Ito, kawawa, dalawang tama niya. Ang taba pa naman ng itong ano, dalagang bukid na ganito kalaki. Yung malalaki, hindi na ano, hindi na mataba. Ang payat na. Ito yung ayaw ko masalubong. Yung salabay. Padakol ka. Sobrang kati mo. Uwi ka sa inyo. Kati-kati mo. Tinamaan ako niyan dati sa muka. Grabe, maga. Tapos ito, may ano, may pusit. Sapul ka ngayon. Sapul, uyun, nakabitaw. Parang may tao pa siya sa ano, sa likod niya. Parang dati pa itong pinana. Ay, hindi ko inila yung mata ko sa kanya. Buti na lang lumutang siya. Ayun o, sinundan ko yan. Sinundan ko, tapos tutuhugin ko na lang. Kasi pagod na. Tusok ka ngayon, calamares ka, sarap mo. Tuhog na tuhog. Ay, hinawakan niya pa yung pana ko. Sabi niya, "Wag, wag, masakit, wag, wag." Anong wag? Sarap mo sa calamares. Luto ka ngayon. Ito, oh, mag-relax ka muna. Dito may naaninag ako sa ilalim ng bato. Hindi ko alam kung anong isda. Saan na yun? Saan na yun? Ay, ito. Ay, dalagang bukid pala. Oh, saan ka punta? To the moon. Sapul ka ngayon. Ugoy, sablay. Ah, ito siya. Naabutan ko pa, nagtago sa bato. Ay, hindi na ito makawala. Sigurado na ito. Ah, saan ka punta, ha? Ikot-ikot ka. Ayun, tinamaan din. Ito, tauban na naman. Ito, nilapitan ko to. Akala ko sisitiw eh. Kaya pinana ko agad. Akala ko makatakas na eh. Laki pa naman. Ayun, nagdukdok na naman sa kabila. Sino naman kaya yun?
Ito, laki. Nasa ano to, 3 kilos. Ang laki. Babae ito, babae. Ayan yung spot na ano, babae kulay puti. Tapos may mga dot-dot. Yung unang napanakay na ano yun, barako. Ito, babae na naman. Bali, asawa niya to. Laki nito, oh. Laki ng ulo. Lagay natin sa ano natin, tugboat. Magsama kayo ng asawa mo. Yan dyan siya sa loob. Siping kayo. Ito may ano to, dalagang bukid. Ay hindi. Solid pala, solid. Ayun, ang ganda ng tama niya. Headshot na headshot. Ganito yung itsura ng solid dito sa amin. Ayun, oh. Yan ang solid. Ito singsingan. Masarap to sa ihaw tsaka prito. Sapul. Sana tumagos. Ayun, tumagos pero yung sima hindi nakatagos. Anong tawag sa inyo nito? Ay, tumai pa. Singsingan sa amin to, yung may dilaw yung buntot. Ayun, may nakita akong lifty. Medyo malikot. Oh, nag-alametrix na naman. Oh, oh, Saan punta? Sa pool. Ay, Roy, nakabitaw. Sayang, napunit. Ayan, sundan lang natin, sundan natin. Sayang yung malaki. Ah, ito na. Siguruhin natin. Tiurok siya. Ayun no, tiurok. Ganda ng tama. Hindi na makagalaw yan. Napatay na. Medyo malalim-lalim to ng konti. Nasa 6 na dipa yung sinisid natin. Kaya tagal tayo nakaangat sa itaas. O, ayan na, paangat na tayo. Shoo! Ito, talakitok. Magalaw. O, nagmi-matrix pa. Aroy, hindi ko tinamaan. Balikan natin yan, balikan natin. Ito na. Nagpakita ulit. Yan, tinawag ko yan, ay lumapit. O, saan ka punta ha? Huwag ka nang umilag. Aroy, nakabitaw. Sayang. Habulin natin, habulin natin. O, huminto ka, huminto ka. Ah, tatakbain na lang natin. Huli ka, balbon. Dito, pauwi na tayo. Dalagang bukid to. Magkano ang kilo pala ang dalagang bukid sa inyo? Dito sa amin, 120. Ayan, taba pa. Agoy, sablay. Ayan, diretso na tayo sa kusina. Ang ingay talaga nagapukpok na yun, no?
Yun, oh. Piprituhin na natin yan, oh. Ayan, oh.
Sige, tuloy tayo. Luto tayo, luto.
Salang na.
Ito, babalik pa rin natin.
Yun.
Baliktad. Masarap nito, oh. Nirito.
Golden na, golden.
Unang hango. Uy, isik man.
Ah, sarap. Pangalawang hango. Ah, singsingan. Kaya
Pwede na makabulag.
ganito yung isda pag mataba. Pag nilagay mo sa mantika, kung anong posisyon pagbagsak, ganun pa rin siya pag naluto na.
Mataba. Iba. Siya pag ano,
Ibig sabihin niya mataba yan. Yung ganito malalaki, hindi na mataba. Nangingingking sa mantika pag niluto mo. Yung mga ganitong size lang, ano, matataba talaga. Yung gusto ko talaga. Mga medium size lang. Mga goods na goods. Kita nyo, ganun pa rin yung itsura niya. Kung paano ko siya nilagay sa mantika.
Na.
Tuwid na tuwid pa rin. May gapukpok na naman. Ito. Ayan, kainan time na to. Kainan time.
Solid.
Ito solid. Pumipisik-pisik pa. Lakas ng tilamsik ng mantika.
Mataba pala.
Ito yung solid na napakaraming tinik. Yung may stripe na kulay blue. Ito yung talagang bukid na mataba. Yan, kain po tayo mga ka-TV Mix, mga ka-brother. Sarap ng ulam. Ito, sarap to. Ang subo sa inyo. Taba. Kain. Sarap. No? No? Hindi ka? Ito. Ito, sarap to. Taba to.
Ano ba?
Singsingan.
Ha?
Singsingan.
Singsingan?
Kain po, kain. Oh, umusok pa oh. Init. Kain po, kain, kain. Kain.
Kaon.
Kain daw. Si Mrs. tumaba na. Kain po, kain. Umusok oh. Sarap. Kain po, kain.
Sarap.
Ano ba sa sugba, oh?
Sarap.
Ano?
Ito masarap sa ano, ihaw. Yung pinsan ng ano yan, surahan. Gumising lang para kumain. Yan. Sabay na rin si Mrs. Ayan mga TV Mix mga brother. Butot balat na lang natira. Gutom. May natira pa tayong dalawa nakasalang doon para sa mga chikiting natin. Ayan mga TV Mix mga brother, kita ulit sa mukbangan namin nila idol ninyo sa tauban saka yung pusit. Kita-kits.